Idol, yung mga nag-workout, maliliit yung junjun. Ah, yung mga nagsasabi niya, yan yung mga taong naiinggit sa mga taong gusto nila i-develop to become a better version of themselves. Gusto maging maganda yung katawan, yung health, yung mind. Kasi nakaka-clear ng mind at nakakatanggal ng depression ng working out, walking, any activity. Yung mga tao nagsasabi nakakaliit ng junjun, insecure yung mga taong ganyan. Naintindihan kita, mahirap talaga yung maliit yung junjun mo. Ang tao, pag pinanganak na maliit o malaki, yun na yun, hindi na siya magbabago. Magbabago lang siya pag pumunta ka sa doktor. Pero kalimitan, walang magandang kinakalabasan doon. Death pa. So sa mga tao nag-workout, mas nag-improve ang function, mas tigas na tigas at mas tumatagal. Kaya ang daming naiinggit. Tulad na nagtanong nito. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Spread natin tong video na to. May mga nag-workout, ganun talaga yung junjun. Haha!